Guys, welcome back sa ating vlog. For today's video guys ay gumagawa ako ng costume ng aking anak. Ayan. Dinahan-dahan ko guys kasi medyo matrabaho siya. Gamit ko guys ang pandikit, tila. Yan, gagawa natin ng paraan. Sa alam kong paraan, ang katutubo. Damit pang katutubo guys. Dahil Mindanao tayo, Mindanao din ang ating kukunin. Yan guys. Dahan-dahanin natin para sa tamang oras at panahon matapos din siya na hindi ako ngarag. Mas maganda kasi magawa guys pag hindi tayo ngarag. Kasi magagawa natin ang ating nakaplano. Kaya yan. Hindi na ako nagtatahi guys. Gumamit na lang ako ng ano, gumamit na lang ako ng isang pandikit. Sa panahon ngayon guys, iba na talaga. Iba na talaga guys. Kasi kahit sa tila, mayroon ng pandikit. O, diba? Bakit natin pahirapan ang ating sarili sa kakatahi? Kung pwede namang idikit kasi hindi naman to siya yung pangmatagalang suot guys. Ito ay buwan, taon-taon. Pangbuwan ng wika. Hindi na natin. Ngayon ko lang talaga na-realize guys na ganun pwede pala. Siguro matagal na tong pandikit na to, kaya lang hindi ko siya na try. Ngayon ko pa lang siya na try. Diba? Sobrang ano guys. Papakita ko sa iyo ang aking nagawa. Ang aking nagawa, dalawang klase yung ating pang, ano guys, ayan guys, oh. Yung isa, medyo malaki. Mas kita siya. Yan. Yan ang ating ginagawa ng paraan para sa anak. Yan. Nakakatuwa lang isipin. Yung hindi mo alam ay matutunan mo talaga. Ayan.
Alang-alang sa anak. Kasi sabi nga niya, "Mama, pag bibili ako ng pang-costume, halos pare-pareho lang din naman." Oh. Maging creative daw kami. So, gagawa natin ng paraan. Ito na yun guys. Kailangan kong maglagay. Yan. Mag part two tayo nito guys kasi hindi talaga siya matapos.